Aba, eh malinaw nga oh. Napakalinaw. Dito sa taas, manggahan yan, manggahan. Diyan dumadapo yung mga ano. Eto mga paps, no, magbubukas ulit tayo ng parcel. May dumating na parcel sa atin kanina. Excited ako kasi pinadala sa atin to ng seller ng libre, walang bayad, no? So nag-request ako nito kasi kailangan ko to. Especially doon sa mga nasa probinsya. Kung kayo eh nasa mga liblib na lugar, eh kailangan nyo to. At saka doon sa mga mahilig mag-fishing. Last time nagkaayaan kami mag-fishing sa dagat. Mamamana sana. Naisipan ko wala ako nito. Bakit wala ako nito? So kagaya ng nakalagay sa drawing, ayan o. Ayan, nagsuswimming siya sa tubig. Nasa ilalim siya ng tubig. The product is made of ABS plastic, wear resistant and anti-skid, high brightness LED wick, built-in lithium battery, USB charging is very convenient. So madali lang siyang i-charge. Yung battery niya is lithium. Ibig sabihin yung mga magandang battery, no? Matagal malobat. High brightness LED. So matipid siya sa battery. Wear resistant and anti-skid, yung hindi siya anti-skid, hindi siya dumudulas or ano. The product is made of ABS plastic. Ibig sabihin matibay na plastic to. Hindi yun yung basta-basta na USB charging diving headlight. Ito yun yung mga katangian niya, no? Push switch, built-in battery, Type C port, highlight LED, detachable bracket. So natatanggal yung bracket niya. So kung ayaw nyo nang may bracket, buksan na natin to. So dito kasi sa amin, syempre medyo mapuno. Hindi natin inaasahan, minsan talaga yung kuryente natin sumasablay, di ba? Lalo na malapit na magtag-ulan. Kailangan nyo ng headlight. So maganda kasi yung headlight. Ito may strap siya. May strap. Meron siya USB port Type C. Pero madami na tayo nito. Hindi na natin kailangan to. Yung sa cellphone lang, pwede na to. Tapos yan, wala nang laman, no? Ito, nakabalot siya ng bubble pack. Ayun. Ito naman yung sinasabing detachable. Ayun, oh, detachable. Tapos ito yung ano natin, yung garter ng brief. Hindi, charot. Hindi siya ano, makapal siya, oh. Diving headlight. Hindi siya yung parang sa brief, no? Yung garter, hindi. Magkaiba siya. Makapal siya, oh. Ayun, oh.
Makapal yan, makapal. Kung paano siya ikabit, ito, papasok mo lang na ganun. Ayun na. Itong isa, pasok natin. O, yun. Ayan na, oh. Siyempre, mas maganda nasa ibabaw yung switch. Uy, maliwanag nga. Maliwanag nga, oh. Tumatagos. So, meron pala akong mali, no? Kaya pala medyo masikip doon sa ulo. Itong nilagay ko pala, eh, tinali ko dito. Meron pala siyang lagayan dito. Ayan, oh. <laughs> So, sorry naman. Kaya pala medyo mahigpit yung sa ulo. Dapat pala dito. Meron na rin siyang adjustan. Ito. Adjustable yan. Kung gusto nyo ng sikipan, luwagan. Ayan. Parehas din siya dito. Meron din siya. Kaya ikabit na natin. Yan. Oh, ha? Yun. Okay na. Kaya pala, no. Oh. So, movable. Maganda, movable siya. Pwede mo siyang pataas, pababa. Tetestingin pala natin sa labas. Medyo may liwanag, may ilaw, pero dito madilim. Testing, ayan oh, madilim. Uy, malakas nga. Oh. Malakas, oh. Oh, yan, kita yung pader. Malakas nga, oh. Malakas siya. Sa likod. Testing natin sa likod. Uy, madilim dito. Din. Oh. Malakas. Ito, doon sa taas, oh. Ayun, puno, oh. Abay, kalakas nga, oh. Malayo na yan. Oh, yan, oh. Malayo to. Oh. Pwede ka makakita ng ano dito eh. Pwede ka mangilaw ng ibon. Ang lakas niya, oh. Madilim yan. Patayin ko, oh. Oh, makita ba kayo? Wala na. Oh.
Ang dilim yan. Off na natin. Bibili ba kayo? Hindi. Yellow basket lang. <clears throat>